Ang ilalom na kuan, ma'am.
Dahil naulan na, eto, lipat tayo dito sa kabila. So, yung gagawin natin sa mixture, i-divide natin siya into 3. Yan. 1, 2. Yan, sakto lang. So, kada mixture natin, lalagyan natin siya ng kulay. Very red yung kulay nito.
Wow. <gasps> It's very colorful. Perfect. Wow. Very fluffy. Oh my gosh. I love it. Perfect. Excited sa ano dyan? Sa lasa, mang.
Ako'y lapot.
Later, ang kape naman. Magkape tayo later. Wait ah. 1, 2, ready, go.
I want to taste it. Ito na?
Yes.
This is the colorful. Lag, tsada kayo ha?
<laughs>
Mateng!
Brett, dali!
Bogwan, utot ni may mumay.
Sad ko.
May kayo. Lami kayo. Promise.
Nice cake tanawon sa imong camera. Parang ang mamahalin na cake.
Lami kayo, dahil sa kuwan.
Uy, sa bahog-bahog.
Snack test tayo sa ginawa ni Ate Rea.
Bahog-bahog yun, oh.
Dili uy.
Basta lami kayo siya nga chiffon cake.
What do you call this one? The colorful cake.
Colorful cake na lang.
Ah,
Lami siya.
Look at that.
may isa.
Kaya na kumurot ako sa ingani.
Parang bahog-bahog.
No, murag bahog sa ila.
<laughs>
May kunagtan na sila naong.
May kayo.
Diba? Simple ra kay ng ingredients ana.
May tag sa bakery.
Lami siya, Priya.
Dili uy.
Bahog-bahog kaya.
Ba?
And syempre sa kaldero lang talaga siya niluto.
True.
Napakadali lang.
So, madali ako mabusog nito kasi this one is
Lumayang.
Lami kayo, mga 15.
heavy snack mo rin.
15 ang rate niya. Kaya, yung ano niya, oh,
Hala ka
Fluffiness.
Smooth.
parang mas malambot pa sa mukha ni Britney.
Fluffiness.
1940.
Sarap. Promise.
Marami pang butas sa mukha namin ni Britney kasi dito.
Abangan niyo po sa upload ni Ate Rhea sa YouTube niya.
Yes, sa YouTube.
Malambot sa bisag kwam.
Kasi paano gagawin siya. Malalaman niyo kung paano siya gagawin. Thank you.
Gusto ko yung sa dulo banda.
Hi! Ano?
Crispy, crispy.
Parang may tae.
<laughs>
Grabe ka naman.
Na brown gud ang iyahang ilalom.
Mas lami sa banda dito.
You're right.
May kaayo.
Ay, ito na makwak.
Nakatilaw naman ko pero wag akong parisan sa kape karon for another.
Ano siya pala sa kape?
Mao gani.
Para another sa kan.
Wala ko hukbob.
Ano masasabi mo, Bating?
Perfect.
Perfect.
No.
Kuan naman natin third class flour.
Parang mga tilawan nimo gyud siya dito sa bakery bitaw ka na bitay mga baligya nga.
Ba? Uy, kana ba yang kuan ba?
Lume-level up na gyud. Parang nana gyud siya sa imong mga cooking sa bread kay nana gyud sa mga kuan ba.
Dili na pareha sa di na kagaya noon ting no na palpak lagi.
Standard. Oo. Dili pa sa una nga kaning kuan-kuan lang nga, luto-luto lang kanang at least naalay kuan ana.
Yeah, correct.
Karon kay kuan na gyud siya kanang standard na gyud siya nga, oh, standard gyud siya nga kanang nana sa bakery, ma tilawan na nimo.
Nag-level up na. Nag-level up. Yeah.
Labongga.
Thank you, Ate Rhea, for making this one snacks.
Thank you.
Merienda or merienda. Thank you.
Baker na gyud ka sa kanang mga bakery nga na bitaw.
Pwede na.
Upload na.
Nga na na siya. Bongga na. Pwede na ka mag-open sa imuhang bakery. Imong labuan ang Yulif!
Puhon.
Ang <laughs>
<laughs> Kapoy ba? Pero <laughs>
Arbis! Ano ba to? Julis!
Unsa pa to sa una? Park and go.
Park and go. Apa to isa?
Park and go sa una.
Panaderia!
Unsa kay nang Adahar diha? Adahar Bake Shop.
Anmars. Anmars Bake Shop ba yun?
And Mars?
Ay, siya kuha na nung kape dayon, pare.
Lami kaayo.
Sakto na ang tamis. Sakto na ba?
Sige pa, mang.
Hindi ko. Well, ito pa yung pangalawang meal ko ngayon.
Mabusog na kayo.
Kanina, ang pinaka first meal ko is siopaw.
Egg lang.
Ay, egg. Ay, second yung siopaw. Ito yung third. Di na rin ko mag-dinner kay mura man.
Nag-ready ka sa Siquijor, no?
Hindi ta sa ingon nga antay ko.
<laughs> Ikaw. Guys, punta kami ng Siquijor soon.
Butang lagi daw kuno siya dirag para ferry walk.
March, ito?
Di ko kahurot ani basta kuan.
May 3 ang Siquijor namin.
Wala mo tulod. May coffee, coke.
Ano to?
Kablo mo ko na may Sprite dito.
Night coffee, ang init ko kay mag-coffee sad ko kay Paris na ko sa coffee.
Ano yan natin wason pang mag-coffee ko lang ko.
Okay, go. Grabe guys, napakasimpleng ingredients lang pero malalasahan, parang bumili ka lang sa bake shop ng pie or cake.
Nine ka ha? Unsa ta? 109 seconds pa.
Ang sarap ang Gayahin nyo na to. Napakasimple lang. Hindi kayo mahihirapan. Sa kaldero lang niluto. Sa mga walang oven. Pwedeng pwede talaga. Sarap. Tapos hindi siya masyadong matamis ha.
Commercial sa 30 seconds.
Sakto lang.
Para kuha ang
Diba? Naubos ko yung isa. Time check tayo, alas 3 na ng hapon, pero napakalakas pa rin ng ulan talaga. Low pressure ata dito sa lugar namin. So mag-ingat po tayong lahat. And as of now, meron naman mga guests na pumapasok. Hi! Ayan, kakapasok lang ng mga guests natin. Ayan. Medyo ano talaga yung ulan, no? LPA talaga ngayon eh. Ayan, may mga guests tayo pero maulan. And kami lang dito, andyan si Britney, si Brenda, si Bating. Kami lang apat nandito ngayon. And syempre, hanggang dito na muna ang video natin. Hindi ako napag-update ng ating bahay kanina kasi umuulan nga kaninang umaga pa dito. So, sure ako na nag-stop sila sa pagtrabaho dun sa bahay kasi welding na kasi sila sa mga trusses at mga tubular doon. So, siguro bukas, hopefully bukas hindi na umulan ng grabe, no? Kasi, ayun, mahangin talaga, oh, mangitngit talaga dito. Ayan, oh. And malakas yung agos ng tubig sa ilog. So, ayan, mag-ingat po tayong lahat. Ingat, ingat, and God bless everyone. Bye! Thank you for watching always.